Mahigit five point four million pesos na tulong pinansyal ng Department of Agriculture Bicol sa ilalim po ng mga programang Agri-Entrepreneurship Capability Enhancement Assistance at Kadiwa Financial Grant Assistance ang ipinagkaloob sa mga magsasaka na kabilang naman sa kooperatiba at local government units. Layunin umano nito na mapataas ang kita ng mga magsasaka at mapalawak ang abot ng mga lokal na produktong agrikultural sa merkado. Ang buong detalye ho ng balita, alamin natin sa report ni Melchor Bongulto.
Bicol Headlines Ngayon.
Mas pinapalakas ng Department of Agriculture Bicol ang kabuhayan ng mga magsasaka at mga lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan nito, ipinagkaloob ni Regional Executive Director Rodel Tornilla sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang tulong pinansyal na may kabuang halaga na five point four million pesos sa ilalim ng mga programang Agri-Entrepreneurship Capability Enhancement Assistance at Kadiwa Financial Grant Assistance. Sa ilalim ng financial grant na ito, tumanggap ng two million pesos ang Malaya Farmers Agriculture Cooperative ng Barangay Malaya, Labo, Camarines Norte. Ang nasabing pondo ay inilaan para sa trading capital at procurement ng transport delivery vehicle na magpapabilis sa pagdadala at uh, pagbebenta ng kanilang mga produkto. Habang sa Kadiwa Financial Grant Assistance naman, dalawang benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong, ang local government unit ng Donsol Sorsogon sa pamumuno ni Engineer Lindes Espada, Municipal Agriculturist na tumanggap ng two million pesos pambili ng transport delivery vehicle at ang San Antonio Cagbunga Farmers Co-Agriculture Cooperative ng Gainza, Camarines Sur. Sa pangunguna naman ni Attorney Paul Andrew Mariano na tumanggap naman ng one point four million pesos para rin sa transport delivery vehicle. Samantala, ang mga tulong pinansyal na ito ay bahagi ng patuloy na suporta ng D A Bicol sa mga kooperatiba at L G Us upang mapagtibay ang agribusiness value chain, mapataas ang kita ng mga magsasaka at mapalawak ang mga lokal na produktong agrikultural sa merkado. Mula rito sa lungsod ng Iriga, ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.